Yes, what's up, what's up, mga ka-updates? Mainit ngayon sa boxing sports ang laban ng Manny Pacquiao at UFC superstar na si Conor McGregor. Ito ay ayon sa promoter president ng MP Promotion na si Sean Gibbons na ito ay magaganap sa Saudi Arabia. Pero alam naman natin, mga ka-updates, na ang pinaghandaan ngayon ni Pacquiao ay ang kanyang laban kay Buakaw ngayong April 20 sa Thailand. Makikita natin, mga ka-updates, sa video na ito ang paghanda ng ating pambansang kamao na kahit ito ay may edad na ay nandyan pa rin ang lakas at bilis nito. So gusto kasi ng mga bigatin sa Saudi Arabia na palaging may laban ang may mga mabibigat na pangalan sa larangan ng boxing. Ang laban ng Manny Pacquiao at Conor McGregor ay pilit din nilang ikasa, pero ito ay wala pang petsa kung kailan. So ang laban ng ito, mga ka-updates, ay isa ding kaabang-abang. Sa kabilang dako naman, mga ka-updates, ay hindi pa rin natapos ang hindi pagkauunawaan ng mag-amang Donaire dahil nakuha pang i-post sa social media at sabihin na mabilis daw ang karma, lalo nang dalawang beses natalo na magkasunod si Plania at puro knockout ito. At alam naman natin, mga ka-updates, na itong si Plania ay na-trained ni Nonito Donaire Sr. Sa isang interview pa nga nang tanungin ang reaksyon ni Donaire Jr. sa pagkatalo ni Plania laban kay Angelo Leo, at ito ay natuwa dahil itong si Angelo Leo ay matalik na kaibigan ni Donaire at sparring partner niya ito. So lubos siyang nasiyahan sa pagkapanalo nito. So wag daw bigyang kahulugan ang reaksyon ni Donaire sa pagkapanalo ni Angelo Leo. So hanggang dito lang po, mga ka-update. Sana ay huwag niyong kalimutang i-like, comment, and subscribe sa channel na ito. Maraming salamat po.